Ang ganda niyang gamitin. Ayan. Try natin ha. Yun.
So ito na po mga mommies, dahil sira ng oven natin, kaya nagbe-bake tayo ng tinapay or cake sa kawali natin dahil luma na ang oven natin. So hindi na siya magpo-fully function. So ayan, naisipan kong bumili ng oven. So mga medyo 19 years na siguro yung oven at sa ate ko pa yon, kaya ayun, naisipan ko nang bumili ng oven ko. So Fujidenzo brand ang napili namin kasi Japanese brand siya at maganda din ang quality. So ayan, ina-unbox na ng asawa ko at super excited talaga ako kasi makapag-bake na ako ng breads at mga cakes since mahilig tayo sa baking mga mommies at medyo madami-dami tayong mga gawang mga recipe dito soon sa ating video na i-upload.
Pila ni ka years nga La Hermania?
So ito po ang lumang oven ng ate ko, La Hermania ang brand niya.
Siya lang tao.
Maganda naman ang quality na ito. Kaso lang mas favor ako sa Fujidenzo brand kasi maganda din yung mga features niya.
Giisan og Fujidenzo. Yes, may bagong oven na ako.
May 3 burners na siya at may pang litson ng manok or pork na ang ating oven.
Kasi tawag na with lechon manok.
So may rotisserie na siya. So ayan, tinatanggal lang ng asawa ko yung mga nakapakete kasi i-assemble na natin yung ating bagong oven.
Ha? Ano yung nila? Ay, stand niya?
So i-attach po ng asawa ko dito ang apat na stand siya para hindi naman naka-fully dikit yung ating oven sa ating ground or sa floor.
Oh, of course, hindi yan cash. Utang yan.
So ito pong manual na to ang binabasa ng asawa ko para ma-assemble ang oven na to. Actually, hindi naman siya ina-assemble, ina-unbox lang namin at kinakabit lang namin yung apat na stand ng oven na to.
Yes.
So but before that, pumunta kami sa appliance store at ang first kong bet is itong puting oven. Kaso yung brand niya is European brand.
Yes,
Mas maganda naman yung quality. Kaso lang, mas bet ng asawa ko yung Fujidenzo kasi may nakikita siyang isang vlogger na nagluluto gamit nitong oven na to.
priceless.
So ayan, tinitest at hindi siya masyadong maganda yung buga ng init.
Oo, kang ate pa niya, 6,000 pa biya palit ato sa una ah. 6 or 8 ana.
So yung Fujidenzo talaga ang super lakas ng apoy.
Basta kung first,
Ayan na, ina-assemble na nung agent or ng sealer ang wire ng oven.
ang first gyud nga kuan shop.
So ito talaga ang bet namin na brand, so Fujidenzo. Ayan, so
My new oven.
deliver namin ito sa bahay and super dali na lang naman talagang mag-deliver nila. So after 3 hours, dumating na ang oven namin. So ayan.
First time.
Excited akong tempered glass pala ang takip ng ating oven.
Fujidenzo brand. I choose Fujidenzo brand because it's Japanese made and good quality.
So, super ganda.
So, Fujidenzo, bagong naman siya.
And magluluto tayo soon gamit ng oven na to mga mamis.
Char.
And tingnan natin kung maganda ba ang luto dito. So, ayan lang po. So, thank you so much for... So, dito tinatanggal ng aking asawa ang takip or yung plastic na takip sa ibabaw ng ating oven. Ayan na, para ready na para lutuan. Ayan lang po. So, thank you so much for watching.
Hello guys, new oven ko.
See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone.
Ayan, after 19 years. Ayan.
Bye!
Ito na ang Fujidenzo. Japanese brand. Ang ganda niyang gamitin. Ayan. Try natin ha. Yun. Ano ni? Oh, wala naka-off ng isa. Ayan. Lakas ng apoy. Ito isa. Kini. Di siya makuan. Kini? Ah, kana siya. Dayon kini. Kini siya unsa day ni?
Timer.
Timer day na. Kana, ah, okay. Wow, ayan ang bagong oven natin. So may pa anuhan siya ng manok. Ayan. Magluluto tayo diyan ng ano, ng lechon belly. Ayan na siya.